Kapayapaan po sa lahat, mga kaibigan at mga kapatid. Naway ang ating Panginoong Diyos ang siya pong gagabay po sa atin habang tinatalakay po natin ang kanyang salita mula po sa Biblia. Sabi po ng ating Panginoong Heso Kristo, ang sa Diyos ay nakikinig ng mga salita ng Diyos dahil dito hindi ninyo dinirinig sapagkat kayo'y hindi sa Diyos. Ito pong paksa natin ngayon ay para po sa mga hindi po nakakaalam kung ano po ang pagkakaiba ng kautusan, yung 10 utos, yung tipan po ng Diyos, saka yung kautusan po ni Moses. Ang sabi po ng mga SDA tungkol po sa kautusan ni Moses, ang kautusan daw po ni Moses ay ang Torah o yung aklat ni Moses, ang Genesis, Exodo, Levitico, bilang saka yung Deuteronomio. Yun po ang sinasabi nilang kautusan ni Moses. Bago ko po iparinig sa inyo yung kanilang video ay nais ko pong magbigay muna ng isang katanungan para po sana baka sakali pong maengganyo kayo na o magkaroon po ng interes. Patapusin po yung video para malaman po natin kung ano po ang sinasabi po ng Biblia tungkol po dito sa kautusan Ito po yung tanong, kung yung kautusan po ni Moses ay ang Torah, paano po nagkaroon ng kapangyarihan itong maggawad ng kamatayan?
ni Moises.
Hebreo 10:28. Ang magpawalang halaga sa kautusan ni Moises sa patotoo ng dalawa o tatlong saksi ay mamamatay na walang awa. Atin pong pakinggan ang kanilang video.
Brother Gomer, bakit nga binabanggit natin yung kautusan ni Moises? Eh nakasama doon yung paghahandog.
Ayan nga ang problema, Brother Johnson. Kapag hindi nila alam ang gamit doon sa termino na kautusan ni Moises.
Yeah.
Hindi ba? Kaya nga sila nagkakagulo. O, di ba? Kasi hindi nila alam ano ba talaga. Kayo kaya ang tanongin ko, ano ang kautusan ni Moises?
Eh, isang pong utos ang sagot nila.
O, yun lang ang problema nila eh.
Pero dito, Brother Gomer, Brother Gomer, pero dito, mukhang may natutunan din kahit paano si Felix Bantam na nag-reflect sa comment niya. Kasi ang kautusan ni Moises na dito, payag na siya na hindi 10 utos kasi may paghahandog na.
Ano daw? Paghahandog na. O, kita mo na.
<laughs> Natuto ng konti.
Ah, di ba? So, yan po yung dapat ninyong alamin muna. Kapag ka binanggit ba yung kautusan ni Moises, eh, ano ibig sabihin? Di ba? Ano ba ang tinutukoy? Eh, marami po eh. Lahat ng kautusan, lalong-lalo na kung ang babasahin mo ay galing sa Genesis hanggang Deuteronomio, ang tawag po dyan ay kautusan ni Moises. Eh, kung kayo po ay nag-aral talaga, alam nyo yan. Na itong Torah o itong Nomos, kautusan ni Moises ang tawag dyan. Ngayon, ang tanong, bakit po ang mga Adventist hindi naghahandog? Kasi alam po namin ang gamit ng kautusan ni Moises.
Yan.
Oh, ang problema sa inyo, hindi nyo alam ang gamit. Kaya kayo nagkakaganyan. O, papakita ko po sa inyo. Oh, ito po. Basahin po natin, Brother Johnson, ang Ikalawang Hari, Pansinin po ninyong mabuti ito, ha? Para at least hindi po kayo naliligaw. O, Unang Hari, sorry, Unang Hari 2. Ang talata ay 3. Ayan. Ang talata pong ito, para mabigyan kayo ng background, ito po yung habilin ni Haring David sa kanyang anak na si Salomon bago siya mamatay. Okay? Ang sabi niya sa talatang 2, umpisahan ko na sa talatang 2, sabi niya, "Ako'y yumayaw ng lakad ng buong lupa. Ikaw ay magpakalakas nga at magpakalalaki." Sabi ni David sa kanyang anak na si Salomon. Sa talatang 3, pansinin po ninyo, at iyong ingatan ang bilin ng Panginoon mong Diyos. Okay? Anong unang binanggit dyan? Bilin ng Panginoon mong Diyos na lumakad sa kanyang mga daan. May bilin, may daan. Na ingatan ang kanyang mga palatuntunan. Oh? Ang kanyang mga utos. Iba po yung palatuntunan, iba yung utos. Sa termino po ng Hebreo ay maliwanag po yan na magkaiba. Ang sabi diyan, at ang kanyang mga kahatulan, judgment. Pansinin po ninyong mabuti. Oh. At ang kanyang mga patotoo, testimonies. Ayon sa nasusulat sa kautusan ni Moises.
Atin nga pong alamin kung saan po nakasulat yung mga patotoo ng ating Panginoong Diyos, mga kapatid. Exodo 31:18. At kanyang ibinigay kay Moises pagkatapos na makipagsalitaan sa kanya sa ibabaw ng bundok ng Sinai ang dalawang tapyas ng patotoo na mga tapyas na bato na sinulatan ng daliri ng Diyos. Napakaliwanag pong sinasabi po ng Biblia, mga kapatid. Ang patotoo po ng Diyos ay nakasulat po sa dalawang tapyas na bato.
So nakita po ninyo, ano? Ito palang kautusan ni Moises, marami palang nakasulat dito. Oh? Kaya kapag ikaw ay nakabasa ng termino na kautusan ni Moises, abay tingnan mo kung ano yung tinutukoy doon. Kasi baka ang tinutukoy pala doon na nakasulat ay palatuntunan. Nakita po ninyo, ano?
Ngayon, kung ang tinutukoy mong kautusan ni Moises na nakasulat ay yung palatuntunan, abay maliwanag ang Biblia yan, na yung palatuntunan ay nagtapos sa kamatayan ng ating Panginoon. Kaya yung tanong mo, bakit hindi naghahandog? Kasi maliwanag sa Seventh-day Adventist ang gamit ng kautusan ni Moises. At isa yung palatuntunan na nakasulat sa kautusan ni Moises na hindi na umiiral ngayon. Yan po ang inyong dapat maintindihan. Pero yung patotoo, yung mga utos, yung daan, yung bilin. Ay katulad po niyan, nandyan po yung 10 utos. Isipin po ninyo, napakamali na sabihin mo na yung 10 utos, wala na. Tapos pag tinanong mo sa isa, hindi man makasagot. Kaya nga po yan ang dapat ninyong maintindihan. Ginagamit yung kautusan ni Moises, depende kung ano yung konteksto na pinag-usapan. O halimbawa, tingnan po ninyo rito, palatuntunan na banggit. Basahin ko lang, Brother Johnson, ginamit ng Panginoon yung termino na yan sa Juan. Pero ano ang binabanggit niya? Tingnan nyo ha. Sa Juan, sa 7, ang talata ay 23. Tingnan po ninyo ang sabi dito ng ating Panginoon, na paano niyang ginamit yung termino na kautusan ni Moises. Pero anong tinutukoy niya? Ang sabi ng Panginoon diyan, kung tinatanggap ng lalaki ang pagtutuli sa Sabat upang huwag labagin ang kautusan ni Moises. Nakita ninyo? Isa lang na utos ang binanggit ni Kristo, pero ang kanyang reference na binanggit, kautusan ni Moises. Oh. Eh ngayon, nung ituro ni Apostol Pablo itong pagtutuli, ang sabi ni Apostol Pablo, ang pagtutuli ay walang anuman. O, kundi, ang di pagtutuli ay walang anuman, kundi ang pagsunod sa kautusan ng Diyos. Ay yung kautusan ng Diyos nakasulat din sa kautusan ni Moises.
Sabi po ng mga ngaral, nang ituro daw ni Apostol Pablo ang pagtutuli, ang sabi daw ni Apostol Pablo, ang pagtutuli ay wala daw anuman, kundi ang pagsunod sa kautusan ng Diyos. At ang kautusan ng Diyos ay nakasulat din sa kautusan ni Moises. Saan po kaya nabasa ang mga ngaral kung sinasabi niya? Sinabi ni Pablo na susundin ang kautusan. Ganito po ang sinasabi po ni Apostol Pablo sa pagtutuli. Galatia 6:15, sapagkat ang pagtutuli ay walang anuman, kahit man ang di pagtutuli, kundi ang bagong nilalang.
Sana ho maintindihan niyo yung bagay na yan para hindi po kayo nagkakaganyan. Nalilito kasi kayo dahil hindi nyo nga alam, unang-una, ano ba ang ibig sabihin ng kautusan ni Moises? Balik po kayo sa basic para maintindihan po ninyo.
At yan po ang kanilang aral, mga kapatid. Yung Torah daw ang kautusan ni Moses. At sabi nila, back to basic daw para malaman po natin ang kautusan ni Moses. Kaya yan po ang ating gagawin. Atin pong umpisahan sa Exodo 19:1 patuloy. Sa ikatlong buwan pagkatapos na ang mga anak ni Israel ay makaalis sa lupain ng Ehipto, ay dumating sila ang araw ding yaon sa ilang ng Sinai. At nang sila ay umalis sa Refidim at dumating sa ilang ng Sinai, ay humantong sila sa ilang at dooy humantong ang Israel sa harap ng bundok. At si Moises ay lumapit sa Diyos at tinawag ng Panginoon siya mula sa bundok na sinasabi, ganito mo sasabihin sa sangbahayan ni Jacob at sasaysayin sa mga anak ni Israel, inyong nakita ang aking ginawa sa mga Ehipsyo at kung paanong dinala ko kayo sa mga pakpak ng agila at kayo'y inilapit ko sa akin din. Kaya't ngayon, kung tunay na inyong susundin ang aking tinig at iingatan ang aking tipan, ay magiging isang tanging kayamanan nga kayo sa akin na higit sa lahat ng bayan, sapagkat ang buong lupa ay akin. At kayo'y magiging isang kaharian ng mga saserdote sa akin at isang banal na bansa. Ito ang mga salita na inyong sasalitain sa mga anak ni Israel. Yan po ang sabi po ng ating Panginoong Diyos kay Moses. At ibinigay po ng ating Panginoong Diyos ang kanyang tipan sa harapan po ng kapisanan ng mga Israelita. Exodo 20:1 patuloy. At sinalita ng Diyos ang lahat ng salitang ito na sinasabi, Ako ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo sa lupain ng Ehipto, sa bahay ng pagkaalipin. Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Huwag kang gagawa para sa iyo ang larawang inanyuan, unang kawangis man ng anumang anyo na nasa itaas ng langit, unang nasa ibaba ng lupa, unang nasa tubig sa ilalim ng lupa. Huwag mong yuyukuran sila o paglilingkuran man sila, sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay Diyos na mapanibughuin, na aking dinadalaw ang katampalasanan ng mga magulang sa mga anak hanggang sa ikatlo at ikaapat na salin ng lahi ng mga napupuot sa akin. At pinagpapakitaan ko ng kaawaan ang libu-libong umiibig sa akin at tumutupad ng aking mga utos. Huwag mong babanggitin ang pangalan ng Panginoon mong Diyos sa walang kabuluhan, sapagkat hindi aariin ng Panginoong walang sala ang bumanggit sa kanyang pangalan sa walang kabuluhan. Alalahanin mo ang araw ng Sabat upang ipangilin. 6 na araw nagagawa ka at iyong gagawin ang lahat ng iyong gawain. Ngunit ang ikapitong araw ay Sabat sa Panginoon mong Diyos. Sa araw na iyan ay huwag kang gagawa ng anumang gawa. Ikaw, ni ang iyong anak na lalaki, ni babae, ni ang iyong aliping lalaki, ni babae, ni ang iyong baka, ni ang iyong taga-ibang lupa na nasa loob ng iyong mga pintuang daan. Sapagkat sa 6 na araw ay ginawa ng Panginoon ang langit at lupa, ang dagat, At lahat ng nangaruroon at nagpahinga sa ikapitong araw na anupat pinagpala ng Panginoon ang araw ng Sabat at pinakabanal. Igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina upang ang iyong mga araw ay tumagal sa ibabaw ng lupa na ibinigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos. Huwag kang papatay, huwag kang mangangalunya, huwag kang magnanakaw, huwag kang magbibintang sa iyong kapwa, huwag mong iimbutin ang bahay ng iyong kapwa, huwag mong iimbutin ang asawa ng iyong kapwa, ni ang kanyang aliping lalaki o babae, ni ang kanyang baka, ni ang kanyang asno, ni anumang bagay ng iyong kapwa. Yan po ang tipan po ng ating Panginoong Diyos sa mga Israelita, mga kapatid. At ito po ay sinabi po ng harapan ng ating Panginoong Diyos sa mga Israelita mismo. Nakikinig po sila. Ituloy po natin sa susunod po na mga talata. Exodo 20:18. At nakikita ng buong bayan ang mga kulog at ang tunog ng pakakak at ang bundok na umuusok. At nang makita ng bayan ay nanginig sila at tumayo sa malayo. At sinabi nila kay Moises, "Magsalita ka sa amin at aming didinggin, datapwat huwag magsalita ang Panginoon sa amin, baka kami ay mamatay." Yan po ang sinabi po ng mga Israelita, mga kapatid. Huwag daw magsalita ng anumang bagay pa ang Panginoon sa kanila, baka po sila mamatay. At si Apostol Pablo po ay may paliwanag po tungkol dito. Hebreo 12:18 patuloy. Sapagkat hindi kayo nagsilapit sa bundok na nahihipo at nagliliyab sa apoy at sa kapusikitan at sa kadiliman at sa unos at tunog ng pakakak at tinig ng mga salita, na ang nakarinig ng tinig na ito ay nagsipamanhik na huwag nang sa kanila'y salitain pa ng anumang salita, sapagkat hindi matiis ang iniuutos, kahit ang isang hayop kung tumuntong sa bundok ay babatuhin. Yan po ang sinasabi po ni Apostol Pablo, mga kapatid. Hindi raw po matiis yung utos ng mga Israelita, kaya nila ginawa niyan. At ang ating Panginoong Diyos po, eh, alam na po niya nung sinabi po ng mga Israelita yan, alam na po niya na hindi na po nila gaganapin ang kanyang tipan. Kaya po nagbigay po ng ating Panginoong Diyos ng mga palatuntunan na susundin po ng mga Israelita, mga kahatulan. Naging batas na po yung tipan, naging kautusan po. Nakasulat sila parehas sa bato, pero yung tipan, yung covenant po ng Diyos, ay yun pong nakasulat sa tapyas ng bato. Pagka sinabi ng commandments o kaya kautusan, may batas na po, meron na pong siyang palatuntunan at meron na siyang kahatulan. Yan po ang pagkakaiba ng commandments saka covenant. Kaya po sinasabi po ni Apostol Pablo na ang kautusan po ay hindi po ginawa sa mga taong matuwid. Unang Timoteo 1:9. Yamang nalalaman ito na ang kautusan ay hindi ginawa dahil sa taong matuwid, kundi sa mga walang kautusan at manggugulo, dahil sa masasama at mga makasalanan, dahil sa mga di banal at mapaglapastangan, dahil sa nagsisipatay sa ama at sa nagsisipatay sa ina, dahil sa mga mamamatay tao, dahil sa mga nakikiapid, dahil sa mga mapakiapid sa kapwa lalaki, dahil sa mga nagnanakaw ng tao, dahil sa mga bulaan, dahil sa mga mapagsumpa ng kabulaanan, at kung mayroon pang ibang bagay laban sa mabuting aral. Yan po ang kautusan, mga kapatid.
Ginawa po para po sa mga masasamang tao at iyong pong mga kaganapan po sa Horeb, yung mga sinabi po sa kanya ng ating Panginoong Diyos ay isinulat po ni Moses sa isang aklat. Lahat po ng sinabi ng ating Panginoong Diyos. Exodo 24:4. At sinulat ni Moses ang lahat ng mga salita ng Panginoon at bumangon ng maaga sa kinaumagahan at nagtayo ng isang dambana sa paanan ng bundok at ng 12 batong pinakaalala ayon sa 12 lipi ng Israel. At kanyang sinugo ang mga binata ng mga anak ni Israel na nagsipaghandog ng mga handog na susunugin at nagsipaghain sa Panginoon ng handog na baka tungkol sa kapayapaan. At kinuha ni Moises ang kalahati ng dugo at inilagay sa mga tasa, at ang kalahati ng dugo ay iwinisik sa ibabaw ng dambana. At kanyang kinuha ang aklat ng tipan at binasa sa pakinig ng bayan. Yung pong aklat na sinasabi po dito mga kapatid ay yun pong isinulat ni Moises sa isang aklat. Yun pong sinalita ng ating Panginoong Diyos sa kanya sa Horeb. Kaya po tinawag na aklat ng tipan. Tuloy po natin. At kanyang kinuha ang aklat ng tipan at binasa sa pakinig ng bayan at kanilang sinabi, lahat ng sinalita ng Panginoon ay aming gagawin at kami ay magmamasunurin. At kinuha ni Moises ang dugo at iniwisik sa bayan at sinabi, narito ang dugo ng tipan na ipinakipagtipan ng Panginoon sa inyo tungkol sa lahat ng mga salitang ito. At pinagtibay po ni Moses yung pakikipagtipan nila sa Diyos. Kaya po winisikan niya ng dugo yung aklat ng tipan saka yung bayan po ng Israel. Ngayon po naman dadako po tayo sa kautusan ni Moises, yung sinasabi po nila na Torah o kaya yung aklat ni Moses o yung mga palatuntunan, mga kahatulan, ganon. Alalahanin po natin na ang kautusan, yung 10 utos, lahat po ng sumuway doon ay pinapatay po. Kagaya po yung pang-apat sa kautusan, yung Sabat. Exodo 31:15. 6 na araw na gagawin ang gawain, datapwat ang ikapitong araw ay Sabat na takdang kapahingahan, pangilin sa Panginoon. Sino mang gumawa ng anumang gawa sa araw ng Sabat ay walang pagsalang papatayin. Yan po ang sinasabi po ng Biblia mga kapatid. Papatayin po pagka sumuway sa Sabat. At sa susunod naman, sa ikalima, igalang mo ang ama at ang iyong ina at papatayin po pagka linait sila. Levitico 29. Sapagkat bawat isa na lumalait sa kanyang ama o sa kanyang ina ay papatayin na walang pagsala. Kaniyang nilait ang kanyang ama o ang kanyang ina, mabububo ang kanyang dugo sa kanya. Yan po ang kautusan mga kapatid. Kaya nga po sinasabi po ni Apostol Pablo na sa amin naman ay nagpapaging sapat sa mga ministro ng bagong tipan, hindi ng titik kundi ng espiritu, sapagkat ang titik ay pumapatay, datapwat ang espiritu ay nagbibigay ng buhay. Yan po ang sinasabi po ni Apostol Pablo mga kapatid. At kung ang mga palatuntunan, yung sinasabi nila na kautusan ni Moses, yung mga palatuntunan, yung bilin, yung mga utos, may kapangyarihan po bang maggawad po ng kamatayan ang mga itong sinasabi nila? Ganito po ang paliwanag po ni Apostol Pablo sa kautusan po ni Moses.
Hebreo 10:28. Ang magpawalang halaga sa kautusan ni Moses sa patotoo ng dalawa o tatlong saksi ay mamamatay na walang awa. Napakaliwanag po ang sinasabi po ni Apostol Pablo, mga kapatid. Alam naman natin na yung naggagawad lang ng kamatayan ay yung 10 utos po. Napakaliwanag po ang sinasabi po ng Biblia. Ganito po yon, mga kapatid. Iba po yung ibinigay kaysa sinalita po ng ating Panginoong Diyos kay Moises. Yung mga palatuntunan, mga kautusan, mga bilin, mga utos na sinasabi po nila, sinalita po ng ating Panginoon kay Moises lahat ang mga ito para susundin po ng mga Israelita para po hindi po sila magkasala sa kautusan. Levitico 18:4. Tutuparin ninyo ang aking mga kahatulan at iingatan ninyo ang aking mga palatuntunan na inyong lalakaran. Ako ang Panginoon ninyong Diyos. Tutuparin nga ninyo ang aking mga palatuntunan at ang aking mga kahatulan na ikabubuhay ng mga taong magsisitupad. Ako ang Panginoon. Yan po, mga kapatid, para po hindi sila magkasala sa kautusan, kailangan po matupad po nila yung palatuntunan at kahatulan. Pagka nagkasala po sila sa 10 utos, patay po sila. Sinalita po ng Diyos kay Moises ang mga palatuntunan, mga kahatulan, mga bilin, yung sinasabi po nila para po maituro po ni Moses sa mga Israelita. Deuteronomio 4:5. Narito, aking tinuruan kayo ng mga palatuntunan at mga kahatulan na gaya ng iniutos sa akin ng Panginoon kong Diyos upang inyong gawing gayon sa gitna ng lupain na inyong paroroonan upang ariin. Ang palatuntunan po ay binigay po kay Moises para ituro po sa mga Israelita. Yung tipan o yung kautusan o yung 10 utos ay nakasulat po sa dalawang tapyas na bato at ibinigay po ng ating Panginoong Diyos kay Moises. Deuteronomio 5:22. Ang mga salitang ito ay sinalita ng Panginoon sa buong kapisanan ninyo sa bundok mula sa gitna ng apoy, sa ulap at sa salisalimuot na kadiliman ng malakas na tinig, at hindi na niya dinagdagan pa. Hindi na po niya dinagdagan pa. Hindi po yung sinasabi nila na marami pong kautusan po ang ibinigay po ng ating Panginoong Diyos na sinasabi po ng mga ngaral. At hindi na niya dinagdagan pa at kanyang isinulat sa dalawang tapyas na bato at ibinigay sa akin. Yan po, napakaliwanag pong sinasabi po ni Moises. Itong dalawang tapyas na bato po, ito rin po ang sinasabing dalawang tapyas ng patotoo. Exodo 31:18. At kanyang ibinigay kay Moises pagkatapos na makipagsalitaan sa kanya sa ibabaw ng bundok ng Sinai ang dalawang tapyas ng patotoo na mga tapyas na bato na sinulatan ng daliri ng Diyos. Ito rin po dalawang tapyas na bato ibinigay po kay Moises para po maituro niya sa mga Israelita.
ang na
Exodo 24:12.
At sinabi ng Panginoon kay Moises, "Sampahin mo ako sa bundok at dumuon ka, at ikaw ay bibigyan ko ng mga tapyas na bato at ng kautusan at ng utos na aking isinulat upang iyong maituro sa kanila." Napakaliwanag po ang sinasabi po ng Biblia, mga kapatid. Sabi po ng ating Panginoong Diyos kay Moises, "Ikaw ay bibigyan ko ng mga tapyas na bato at ng kautusan at ng utos na aking isinulat upang iyong maituro sa kanila." Ang Biblia po, hindi po ini-interpret yan. Binabasa at sinasaliksik po yan. Yan po ang sinasabi po ng Biblia. Wala po tayong karapatan na mag-interpret kung ano po ang sinasabi po ng Biblia. Isaias 34:16. Inyong saliksikin sa aklat ng Panginoon at inyong basahin. Kahit isa sa mga ito ay hindi magkukulang. Walang mangangailangan ng kanyang kasama sapagkat iniutos ng aking bibig at pinisan sila ng kanyang espiritu. Yan po ang sinasabi po ng Biblia, mga kapatid. Napakaliwanag pong sinasabi po ni Apostol Pablo sa Galatia 1:8. Datapwat kahimat kami o isang anghel na mula sa langit ang mangaral sa inyo ng anumang ebanghelyo na iba sa aming ipinangangaral sa inyo ay matakwil. Napakaliwanag po. Yung pong 10 utos, mga kapatid, ay hindi po aral ni Kristo yan. Hindi po iniaral ng mga apostol yan. Kaya napakaliwanag po ang sinasabi po ni Apostol Pablo na kahit anghel na galing sa langit ang magturo ng ibang ebanghelyo na hindi yung itinuturo nila ay matakwil.
Katunayan po ay wala na po ang kautusan, nalitan na po. Hebreo 7:12. Sapagkat nang palitan ang pagkakasaserdote ay kinailangang palitan naman ang kautusan.
At hanggang dito na lamang po ako. Naway ang ating Panginoong Diyos, ang ating Panginoong Heso Kristo, sa pakikisama po ng Espiritu Santo ay sumasa atin po magpakailan, kailan paman. God bless po.